Good morning po sa lahat ng ating mga kababayan at magandang umaga po sa inyong lahat sa mga taga Luzon, sa maayong buntag sa mga taga Mindanao, Visayas, ang mga kababayan natin. At ngayong araw po ay andito kami sa Davao City at kasama ko si Sister Eliang. Ayan, pinaliguan muna namin si PB Hope. Ayan, at kasalukuyang pinapaliguan ng ating sister, mga kababayan. At ang bisyo natin ngayon ay magkukuha ako ng mga, or kami, ng mga packages na pinapadala ng ating mga kababayan para sa ating mga kapatid na katutubo, mga kababayan. Dito kami ngayon sa Davao at kukuhanin natin yung mga bagahe, yung mga damit na pinapadala ng ating mga butihing mga sister and mga brother. Bagong dating lang kami dito, mga kababayan, at galing kami ng Tagum. Dito kami sa isang subdivision at kukunin natin ang mga bagahe. Sister. Hey, sister. Hey, sister. Serious and seryoso. Ayan. Kaya siya muna nating panuhin, mga kababayan, kasi sobrang dumi po ng sasakyan. Galing bundok. At kahapon ay napunta kami sa mabahang lugar. Hindi kami makatawid. Kaya ginabi kami na nakauwi. Sobrang dumi po ng sasakyan, mga kababayan. Kailangan mapaliguan. Ayan. Ayan po. Sobrang dumi. Ayan. Ayan o. Grabe po kasi ang ulan, mga kababayan. At kung nakita nyo sa vlog ni Sister Eliang, ay baha. Nabahaan kami. Linisan muna natin.
Hindi pala ng...
Kala ko maganda.
Ha?
Kala ko maganda.
Ay, maganda.
<laughs> Hoy!
Tumba day, para mataas day. Tumba.
Ha?
Tumba.
Ano?
Para mapay mong buhat. Kataot. Tumba na, para ka.
Ah, na.
Gaan na day, kunin lang oh. Taas. May bugat yan eh. Kaya pa tayo. Eh, mama. Mama, mama.
Harap.
Mo gid no?
Boy. Ano man? Sarap.
Kami ang panit. Aslom. Practice sa kumukan day.
Sarap na
Wala ito.
Sarap lang.
Practice ko.
Ano na ko na ko ko.
No.
Sardunan ta.
Ano kali day. Tama day, ina day, ina dia. Eh, para dol na pud ba? Tama day, sandunan ta. Ina ina lang what?
Sis, sandunan tayo sis, next week.
Sabihan na sa day kay kuan. Kay Pabli ba? Ayan, oh.
Kay tita.
Nasa. Ano? Nakaraan pa kay kuan. Init daw. Init tayo.
Ah, ay, mga bago mga na to.
Siya. Sunod daw.
Ano siya ng ano ba, mga sizes?
Ako to sunod lagi.
Ano?
Kamisita?
Oh.
Minta sunod dito.
Yeah, kita kami kita.
Ito sunod. Balik ka, balik. Okay. Okay, init eh. Ano? Lechon, Santo. Eh.
Sir, ito sir.
Ay, may auto sir.
Day.
Bye. Okay na ka? Kumusta man?
So ayun mga kababayan, ito na po yung mga packages. Ang dami. Pinapawisan ako ng maraming simot. Iwan muna natin yung sister natin. Ayan.
Tuesday na ako, Tuesday or Wednesday.
Kasi magbabanding.
Pero anuhin mo, day, baka tayo doon ba?
Oo, day.
Kaya para, iba naman. Iba naman, para hindi mahirapan.
Sige, day. Enjoy your rest day.
Yes. Thank you.
God bless.
Be careful and be with you.
Thank you.
God be with you.
Yes, and also with you.
And I.
Thank you. Yan.
Chat lang tatay. Di off muna ako, di off.
Sige, day. Chat lang, day. Di po na yung sister natin. Tayo muna yung magdadala ng mga bagahe na napakarami mga kababayan. So, samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon. At malayo pa yung pupuntahan natin. Bye! Bye! Mga kababayan.
I-receive ko muna yung mga marami pang package.
Ayan, i-receive niya yung mga iba pang mga package. Ay, samahan niyo ako mga kababayan sa aking biyahe ngayon. Let's go!
Ayan po mga kababayan, dumating na po tayo dito sa barracks namin. At ayun yung aming mga karga. Kailangan natin i-discharge o inaantay natin si Edito kasi magpatulong tayo sa pagdiskarga nito mga kababayan. Kasi sobrang dami po nito. Kaya maigi na yung may kasama tayo magdiskarga sa mga bagahe. Let's go! Ayan na si brother. <laughs> Tinawagan ko siya. <laughs> Kala niya saan magpasundo. Ayan. Charge natin. Doon natin nilagay sa ano. Yeah. <coughs> Daghan. Sobrang dami kasi nito mga kababayan. Aming ano. May abrihin dito. Ayan. Para maigi yung pagkakuan. Ang dami po kasi nito mga kababayan, no? From Annalyn Liacuna of Hong Kong. Ayan, thank you so much. At yung iba ay from Tita Carmencita Custodio. Ayan po. At yung iba ay galing kay Ito, Ims Meat Product. Ayan, thank you so much po. Yung isa kay galing from Gina Jamie Hang. Ayan, thank you so much po from Taipei, Taiwan. Changshu Street, Sanchong District, New Taipei. Ayan, thank you so much. Ayan, tulungan natin si brother dito mag-discharge.
So ayan po mga brothers and sisters, tapos na po namin madiskarga. Di ba, bilis lang pag nagtutulungan. Ito na po lahat mga kababayan. Ito galing kay Tita Carmencita Custodio. Ayan, maraming salamat. Kay isa. Ito galing kay M. Smith Products. Isa kay galing to. Gina from Gina Jimmy Hong. Ayan, thank you so much po. Sa mga baka yung iba nasa ilalim yung mga pangalan. So thank you so much po mga kababayan. Sa ating mga sponsor ng PB Team, marami pong salamat at sa mga nagpadala ng mga bagaheng ito para sa mga katutubo. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po sa lagi niyong pagdarasal para sa amin. Kaya lagi tayong ligtas. Kasi andyan kayo palagi mga kababayan. So abangan nyo po ang pamamahagi nito sa vlog ni na Sir Paul, ni na Mang Ili at sa lahat ng buong PB Team. Sana suportahan nyo palagi ang lahat-lahat ng PB Team mga kababayan, ang Luzon, Visayas at sa Mindanao. At siyempre huwag nyo din po kalimutan ang ating munting channel, ang PB Team Peter Paul. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. At sana ay andyan kayo palagi na laging sumusuporta. Kaya thank you so much. Mahal namin kayong lahat. God bless us all. Bye-bye.